Magandang hapon po mga kadauntless, at ngayon po ay nandito ako sa bayan ng Candelaria sa mismong town at ito po ay tinatawag na poblasyon. Ngayon po, dito po ako ngayon sa aming circle, maliit na circle, ganun pa man is mahalaga po ay makapag-practice po tayo at kitang-kita naman medyo tumaba na po ako ngayon. Kaya tara mga kadauntless, samahan niyo ako muli ngayong hapon. Dauntless, ilang minuto na lang at mag 1 hour na po tayo sa pagtakbo. So, mag-stop na po tayo after 1 hour. Na rin po akong tumakbo ngayon at naka 1 hour po tayo. So, naka 8 point something kilometers tayo dahil pag-ikot-ikot po tayo dito sa circle at makikita niyo naman po, ayan, circle. Dito po tayo sa bayan ng Candelaria sa poblasyon. At dito po ay makikita ang aming simbahan and church. At kitang-kita naman po na talagang maganda po dito. At pwedeng-pwede po kayong pumunta dito mamasyal at magsimba dito po sa aming St. Vincent Catholic. Now, mag-ano na po ako. Push up and then try po tayo na mag-ano tayo. Warm up na po tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, mga kadauntless, ngayon naman nag-push up tayo dahil matagal na rin po ako hindi nakapag-push up. Kakayanin po natin to. 1 hour na practice for jogging and then magpo-push up po tayo ngayon. So, we will try to do Yes, pauwi na po tayo muli.